Saan lahat natin ngayon, Tong?
Ha?
Saan yung lahat natin ngayon?
Bahala rin ko dito. <laughs>
<laughs> Sa Bakawan. <laughs> Yan guys, yung mga kasama ko ngayon guys. Si Tong tapos si Uwa. Dahil malaki yung dagat, pamaritos tayo ngayon.
Ay, napusit, wala kuha.
Dahil mahina yung pamusit, kaya pamaritos muna. Diba Tong?
Oh.
Doon kami magalaot guys. Yan, sa likod niyan, sa mga gilid ng bakawan. Kasi nga, pag malaki yung dagat, yung baritos, dyan sila naglalaro sa gilid ng bakawan. Kaya! Guys, arya na kami guys! Si Tong yung aryador natin ngayon. Yan, bale yung baritos dyan, yung kukulungin natin, dyan banda na side. Yan yung lambat natin. Yung gamit niya pala natin na lambat guys, fifty matas na yan. So ayan, malapit na matapos. Ah, pagkatapos yan, arya na tabog. Tawa si Papa Tong oh! Papa Tong! Yan, tabog na guys, tabog na. Bali yan yung tabog natin oh. Yan, pigil Tong, pigil. Okay na yan, okay na. Okay na guys, napigilan na. Ayun guys, sila na tayo ng lambat natin. Yun, mayroon na guys. Alright. Oh, tingnan nyo. Ayan. Ito. Bali baritos to na bilugan guys. Ito yung masarap na baritos. Yan. Ito yan oh. Yun. Yan. Bali ito yung kalimitan na, na ano, na nanaramihan na hulihin namin dito guys. Yung ganitong baritos. Yun. Ito pa. Sana magtuloy-tuloy para ayos, para may pambigas-bigas na naman tayo guys. Bali yung gamit natin na lambat guys, fifty matas na to, tapos matang dose yung ano niya. Yung kanyang mata. Tapos zero point two five yung hilo. Yan. Yan, bali yung laki niya guys, regular talaga yung ganito kalalaki oh. Yan, bali yung lumalaking ano, baritos, yung isa yung tawagin dito sa amin, balang. Bali yung hangin dito ngayon sa amin guys, nag-aamihan na. Laki na yan to nga.
Ano? Wala gitu ka, aku kurang dasi.
Bigay mo kagad kita. Laki din to nga.
Langoy-langoy ka pa.
Yan oh. Wow. Yan guys oh. Kagandang tingnan.
Sabi, sabi.
Ta, tanggalan. Yun oh.
Uy, nahulog.
Tayo pala rin. Pati dito.
<laughs> Nahulog. Bali makulimlim yung panahon ngayon guys, kaya magandang timing sa pamamaritos. Yun. Kanya-kanyang tanggal na yan tong para mabilisan. Wow! Uy, <laughs> ang laki niyan wa. At uh, subingan. Ito yung nguso niya oh. Bali may pula to siya sa nguso guys. Yan, tawag dito sa amin baritos na bilugan. Comment down below na lang guys kung anong tawag sa inyo yan. Kung baritos din ba yung tawag sa inyo niyan, baritos na bilugan. Yan guys oh. Yan oh. Bang. So yan guys, pauwi na kami. Dahil mababaw na, hindi na makakuha yung bangka natin sa tabi. So yung baritos, wala na rin, nasa malayo na rin. So yan, yan lahat yung huli namin guys. Sa tatlong area namin ni Tong. Yan yung huli namin. Uy, nakakuha pa siya ng shells. Dadaingin namin ngayon yan guys kasi nga sa palengke, napakaraming isda ngayon. Halos hindi na bilihin yung isda, napakamura na lang.
Wala makabili.
Uh, forty pesos na lang yung bili sa amin guys ng baritos.
Ito pa, malaki isa.
Kaya dadaingin na lang namin. So ipapambarter na lang namin ng bigas yan. Dahil panahon na ng kaingin ngayon. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. So see you again. Uh, please follow and share my channel guys. So bukas ulit.
Ang isda. Ang isda.
Yan, bye-bye. Tong, bye-bye na Tong.
Bye-bye.
Bye-bye. So yun guys. God bless. Bye-bye.
Kayari.